So guys, ngayon nandito ako sa taas ng bubong namin kasi kagabi napakalakas ng ulan, no, tsaka hangin. So nakitaan ko ng tulo sa baba at nung sinilip ko sa ng kesame, tumutulay yung tubig mula sa taas pababa. So tapos bababa siya dun sa portion na kung saan siya tumutulo. Ngayon nandito ako at kakabitan ko ng ito, yan, pandikit. At kakabitan ko yung buong, yung mula dito sa palupo hanggang dun sa baba, no? Kasi hindi ko alam kung saan ng pagdaan ng tubig. So buuin ko na ang pagdikit, no? Itong area na to, yeah, itong area na to ang lalagyan ko ng pandikit mula dito sa taas, yan. Yan, ayan, palupo hanggang dun sa baba. Yan, lalagyan ko. Ayan, so para dumikit ng gusto, no, yung ididikit ko na ito, meron akong brush dito, no, panlinis. Pagkatapos may alcohol, no, lalagyan ko ng alcohol tsaka pupunasan. Kasi ang purpose ng alcohol guys is para malinis yung surface at para yung pandikit eh hindi matatanggal, no. Kumbaga dikit na dikit siya. So guys, itong asul na to, parang rubberized ang ilalim. Ang dito sa taas naman, para siyang leatherette, no? So try ko lang to, sana maging epektibo, no?